Hello, good morning everyone. So, meron tayo dito guys example ng STL ng Bulacan. Subukan natin guys yung BARACA gamitin sa Bulacan. Okay, so ito po ay kinuha ko nung sumada. Mga lumabas ito ng petsa 2, petsa 3 at petsa 4. So, try natin ito guys, no. <clears throat> So, dito guys, mapapansin po natin na talagang legit nga itong ating BARACA. Ano? So, tingnan nyo ha. 20, 36. So, 20, 36. 35, 19. Okay, so 35, 19. Tapos, ito guys, 7, 23. Okay, so 7, 23. Tapos itong 21 dahil sa 37. Okay, so 37, 21. So, 5, 21. Ayan o, 5, 21. So, makikita mo dyan guys, di ba? Kung hindi siya magkasunod, magkapares. So, sabi ko nga niya sa inyo, pag nakita nyo yung isa, tingnan nyo yung kapartner ng numero, baka yun ang sunod na lumabas. Di ba? Tingnan natin dito. Nag-37. So, pag tiningnan mo si 37 dito, ang kapares niya ay 21. So, maaari talaga mag-21. At pasunod din po siya sa 20. Ano? So, ngayon, nung mag-7 naman, so meron pong chance si 23. Dahil nga po nag-7, magkapares po sila. So, makikita natin dito guys na talagang nagtugma-tugma lahat yung BARACA natin. So, may pagka-legit talaga, di ba? So, malaki yung chance na matatamaan mo ito kapag meron ka nitong kopya. Okay, so dito po tayo guys, magsumada po tayo. Gamitin po natin dito ng BARACA, okay? So, ang kapares guys ng 23 ay 7 saka 2. Okay? So, lumabas na po si 2. Tingnan nyo ha. 23, 2. 23, 2. So, napaka-legit talaga, di ba? So, yung kapartner naman guys ng 36 ay 20 tsaka 15. So, ibig sabihin, merong chance na lumabas si 15 kasi lumabas na po yung isang kapares niya na 20. Okay? So, sa 19 naman guys, ang kapares niya ay 35 tsaka 3. Okay? So, malaking chance po na mag-3 dahil kitang-kita naman dito 21, 21, sumada 3. Pasunod din po sa 2. So, mag-3 po tayo dito. 3. Si ano guys, si Gis. Ilabas natin guys si Gis. Okay, so 37, 19, Gis. Tapos yung kapares ng Gis dito guys ay si 26. So ilagay natin dito si 26. Malay mo magpares yan.
Okay, kinuha ko guys si 26 dahil dito sa 5, di ba? So, ang kapares kasi guys ng 5 ay 26. So, sumada rin po yan ng 35, 26. So, malaki ang chance na mag 26 kasi nag-5 po dito, di ba? And then naman guys, saan pa ba tayo titingin? Ang 33, kapares niyan ay 17. Ayan o. 17 at saka yung 1. Okay, so 35, 36, 37. So, di kaya mag 38 din. 38, 7, 5, 8. So, 6 yung wala. 32. Ang 32 natin guys, ang kapares ay 11, 11 tsaka 16. 14. Ang kapares ng 14 ay 30 at saka 35. Oops. Pwede mag-14 guys. Okay, so ilagay natin si 14. Okay, so ganun lang po guys gagamitin yung pattern ha. Titingnan po dito, okay? So, nakita natin dito si 35, kapares niya si 14. Ayun o, so 35, 14, so malaki yung chance na mag-14 din talaga. Okay, so meron na po tayong sumada guys. 3 Gs, 26, 14. Di ko lang alam kung pareho yan dito. Bulacan. 37, 26, Gs, 3. Ah, binalik ko pala dun si ano. So, ito na guys ang ating sumada today. Sana manalo tayo guys. Tayaan nyo kaagad-agad. Huwag na pong magpatumpik-tumpik pa. Ano? So, subukan po natin itong BARACA na gagamitin sa Bulacan. Baka tugma. So, kapag nangyari yung guys, nakita naman natin, di ba, legit. Talagang nakikita niyo dyan, magkapares-pares po yan or di kaya kasunod. So, tayaan nyo na guys at ikopya ang sumada ng BARACA. Okay, good luck everyone. Kung kayo po ay taga Bulacan, please naman po pakishare ng ating videos. Good luck everyone.